Lubat kasi yung cellphone ko eh. Yung pang video ko. Hello, hello, hello guys. Hello, hello, hello. Ayan, ayan sila.
Tuyo na.
Tuyo.
Tuyo na.
Ayan guys, so thirteen puppies. Sold out lahat yan. Sold out na lahat ang thirteen puppies guys. Oh.
Sa akin na
Ang cute-cute naman ng mga dalaga ko. Mm. Ayan guys. Oh. Mm. At ito pang mga nanay. Saan ang mga nanay? Tatago. Kailangan may meron akong ano. Oh, oh, Blackie! Up, Blackie! Oh. Up!
Isa.
<laughs> Up! <laughs> Ayan guys, ang aking mga
May tuloy sa'yo, asakan kayo.
yung magjowa. <laughs> Magjowa.
Bilis mo magalit, Blackie.
<laughs>
O, kalit ng isa.
Na yan, yan. Lahat yan ay pangalan. Oh, yun ang masabi mo. Hindi pwede ito yan, yung ano yan. Ang baba ng furniture dyan. Baka mapagtagal pa pag yan.
Hmm.
Ang mapupunta sa furniture.
Ulitin mo yan yung pag-focus. Oo, pindutin mo lang.
Nag-aaway na magjowa ah. No, Blackie?
<laughs> Pagkatapos kastahan, gaway na. <laughs> Ito naman, mga chikiting. Mga chikiting, chikiting, chikiting. Mga chikiting. Ang mga chikiting, chikiting, chikiting. Ayan guys, ang mga chikiting, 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 ting, ting.
Yan.
Mm, puppy corn.
Resolution sa akin. Pindutin mo lang.
Di pa niririgla.
Ay, yan. Sa baba.
Ito si Baibor. Oh, si Baibor. Si Baibor. Ang ganda-ganda ni Baibor eh.
Hindi na ano.
Bilis mo magalit, Blackie.
Lalagay.
<laughs>
Kukulit ng isa.
Huwag na matanong kita, lintik na yan, yan. Lahat yan may pangalan. Oh, yun ang masabi mo. Hindi pwede ito yan, yung anong yan. Ang baba ng pressure yan. Baka mabagsak ang kapag yan.
Hmm.
Pangit mapupunta sa extension.
Ulitin mo yan yung pagphoto.
Extension yun eh.
Oo, pindutin mo nga yan.
Nag-aaway na magjowa ah.
<laughs>
No, Blackie?
Sabi mo ginawa.
Pagkatapos kastahan, gaway na. <laughs> Ito naman, mga chikiting.
Ito, ako na.
Mga chikiting, chikiting, chikiting. Mga chikiting. Ang mga chikiting, chikiting, chikiting.
Talaga sa'yo.
Pindutin mo.
Ayan guys, ang mga chikiting, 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 ting, ting.
Balik ulit.
Ganun. Hindi na.
Ready?
Pagphoto.
Baba, control button.
Yan.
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 Tapos,
Pindutin mo na yung mga ano yan. Mga subscriber.
problema.
Pindutin mo yan. Pindutin mo.
Bakit?
Ay, popcorn.
Ano yan? Pag may nag-tumingin sa akin, pindutin mo sa akin.
Di pa niririgla.
Sa'yo yan.
Ito si Baibor. Oh, si Baibor. Si Baibor. Ang ganda-ganda ni Baibor eh. Si Papicorn. Si Mikay. Si Kaikai. Oh. At si Moira. Moira. Moira.
Hindi. Tapos,
Yan guys ang aking mga dalaga. Ito pa. <laughs> Inis na ba ako ni ano, charcoal? <laughs> Ah.
ayan, kapalaran ng mag-ano. Pati adoro lang ang Phone number, mobile, mobile phone, ano?
Mm. Ay, sus, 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 sus.
Kasama sila sa ano,
Uy.
Bayaran ko nung bago pwede mamaya tawagan.
<laughs> Uy, uy, uy. <laughs> Gagalit si Mikay. Ayaw ni Mikay na tumatalon si Pak.
Baka
Talon dyan!
Basta.
<laughs> Ayaw ni Mikay. Aray ko.
Ilan mga isa ba itong baka? Ilan ang cellphone Ilan ang cellphone ng baka?
Sus, ang mga dalaga ko. Mga nauuhaw na.
Anim.
Ah, nauuhaw na sila.
Anim.
Hmm. Hmm.
Apat kasama na sa daw daw. Bilang. Pero dalawa cellphone ng baka.
Hindi ba? Kasama pa yung ano, computer.
Aba. Ay, hindi kaya mabagal na. Kaya ko
Tingnan niyo naman guys, ang mga dalaga ko.
sabi sabi ko na
Abang linis-linis ninyo. Ang linis-linis niyo ha.
ha?
Malaki, malaki.
Lalaki ang Gcash at signal, wifi, lalakad.
Pero malaki di babayaran.
Siyempre, binabayaran ko lang eh.
Si Mikay.